Guys, for today's video ako ay magluluto ng pako. Ayan oh, fern. At saka yung P G I. Ito yung sangkap guys, sibuyas, ahos, kamatis. At saka ito yun guys, magic sarap at oyster sauce. Ayan, ito yung sangkap ko guys. Let's go, magigisa na tayo guys. Let's go. Ayan na guys, magisa na tayo ng spicy sibuyas. Unahin muna natin guys. Natin ang ginger. Wala tong ano guys, walang sahog. Plain. This is only plain. Walang meat o ano-ano pa. Tomato guys. Lagyan na lang natin ng Knorr cubes guys. Parang mayroon namang parang ano, parang karni-karni ba? Ito na guys. Ayan, lunod ko na guys. Ayan natin na yung ano guys, fern. So guys, at ilagay na natin ito. Ayan. Ito lang ulam namin guys, wala na iba. Ayan na guys. Hindi na tayo maglagay ng toyo guys kasi meron tayong oyster sauce.
Lagyan natin ng kunting Magic Sarap. Hindi natin ubusin guys kasi baka ma ano tayo, pampalasa lang. Tapos, lagay na natin tong oyster sauce. Sa silang kami maglagay ng oyster sauce guys. Takpan natin ng sandali lang. Yan, takpan natin. We will wait for, buksan na natin guys. Ayan na. Malapit na. Luto na yata ito. Ano lang to guys eh. Tikman natin. Pisilin natin guys. Baka luto na. Hindi ito masarap pag ano, uh, overcook na. At ito na guys. Luto na yung ginisang pijay o pijay sa Camiguin, pako sa Bisaya at sa English fern. Ayan. Luto na to guys. Takpan na natin ng sandali at ito ay ihahain na.
Ayan na guys, at ito talaga ay luto-luto na. Thank you for watching guys. This is, uh, thank you for watching, and don't forget to subscribe, like and share, and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest upload ko. Bye-bye!